Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa mga team replay sa YouTube. <laughs> Pasensya na po, parang ang lighting ng mukha ko eh sa kaliwa ko eh ano, sa kanan ko parang madilim, sa kaliwa ko hindi, parang eh, ewan ko. Ah, tama. Tama ba ang aking ano? Ito ang aking kaliwa, madilim. Ang aking kanan <laughs> maliwanag. Para akong half moon. Eh, yung lighting kasi dito sa bahay, eh, medyo may problema. Anyway, maganda naman ang effect. Pag-usapan natin ang pagkansela ng mga pasok kapag mainit ang panahon. Sapagkat dalawang araw na po magkasunod, kahapon at saka ngayon, wala pong face-to-face classes ang mga bata dahil mainit ang panahon. Alam naman natin na nag-climate change na, ito ay natalakay ko na dito sa Usapang Politika, pero gusto kong dagdagan ang ating pag-unawa dito. Kasi parang hindi na rin maganda, hindi ba sa pakiramdam na kada ulan, kada init na lang ng panahon ay walang klase. Papaano kung, you know, araw-araw mainit, <laughs> di ba? Ibig sabihin niyan, walang face-to-face classes. Dapat magkaroon na talaga ng long-term solution dito eh. Kasi bagamat may mga online classes naman tayo, may mga Zoom, lalo na kami sa tertiary at sa graduate program, sanay na kami sa ganon. Pero yung kasing online learning, kailangan mong may internet signal doon, kailangan mong nasa bahay ka, di ba? At kung mainit ang panahon, eh kung sa school ka, baka aircon pa, pa sa bahay, baka hindi, hindi ba? Sinong magbabantay? At saka yung learning ng bata, talagang iba din naman yung socialization nila. Iba yung social context. Nagtuturo ako kaya alam ko na iba yung, buti mga adult learner na yan, mga graduate student na yan, mga MS, PhD na yan. Pero pag mga bata, kailangan nila ng interaction. Iba yung epekto kapag kayo ay nasa physical classroom. Pero hindi ko sinasabing hindi pwede yung teknolohiya ng online. Kaya lang hindi naman po lahat ng mga pamilya, ng mga kabataan ngayon, bagamat sasabihin ng iba, matagal na dapat pinaghahandaan ng mga magulang ito, di ba? Dapat meron ng computer, may internet connection, pero madaling sabihin yon. Kapag ikaw ay kaya mo yon, okay lang. Pero paano kung hindi mo kaya? Hindi mo na nga kayang pakainin ng mga anak mo ng 3 <laughs> beses sa isang araw, mag-invest ka pa sa internet signal, <laughs> hindi ba? O kaya sa subscription, di ba? O kaya bibili ka pa ng laptop. Eh kung ilan ang anak mo? Kung 4 ang anak mo nag-aaral, eh sabay-sabay yan nag-online, anong gagawin mo? Hindi ba lang ng 4 na laptop o 4 na computer o cellphone na high-tech, high-speed ang iyong bibilhin?
We really have to do something. I think importante na una, mag-develop na talaga tayo ng infrastructural support para sa ating mga eskwelahan na kahit mainit ang panahon ay hindi naiinitan ng mga nag-aaral. Mag-invest tayo sa, kung hindi man ng aircon na electric fan. Kasi talagang hindi na rin nakakaganda eh. Lalo tayo mangungulelat nito sa mga tests. Hindi ba? Napatunayan naman na yung learning ng mga bata kapag kulang sa gadget, kulang sa kasanayan ng mga guro, talagang iba. Talagang time, at saka time consuming din magturo ng online sa totoo lang. At saka yung feedback, yung immediate na feedback na physical, alam mo naman, iba talaga. Kahit ako, mas iba yung interaction ko kapag uma-attend ako ng online meeting kaysa sa hindi online meeting, di ba? Hindi pwedeng ganito na lang lahat, lagi tayo. At dapat maging strategic, holistic ang ating pagtugon dito. Ayusin natin ang ating mga silid-aralan. Hindi natin basta-basta pwedeng sabihin, o mag-move na lang tayo ng June sa classes. Matagal na pong minumove yan eh. Mag-June na yata, June. Para hindi na mainit. Oo nga, pero kapag naman June, mahaba naman ang panahon na tag-ulan ang klase. At pag tag-ulan naman, ang haharapin mo naman doon yung ulan, yung baha, nakakanselahin din ang klase eh. Ang nangyari tuloy ngayon kasi parang mainit na mainit o walang pasok. Umuulan o kaya meron lang dagim, wala nang pasok. Di ba? Eh, huwag na lang kaya tayo mag-aral ang mga bata. Di ba? Magkaroon tayo ng radikal na pananaw dito. Kung ganun man, gawin na natin, i-mainstream na natin ang online learning as an alternative learning, but invest infrastructure in it. Ano, suportahan natin ang kakayahan ng mga mamamayan para makagkaroon ng mataas na internet connectivity na libre. Hindi nila kailangan mag-subscribe. Free internet dapat. Di ba? Sa lahat ng sulok ng Pilipinas. At dapat bigyan ng subsidiya o suporta ang mga mag-aaral na magkaroon ng gadget. Oh, yun. Pangalawa, ayusin natin ang ating mga eskwelahan para maging heat resistant o kaya flood resistant. Di ba? Kasi kahit ilipat-lipat mo yung opening ng classes, magkakaproblema ka. Kung August ang opening o September, talagang magtatapos siya ng Mayo ay talagang mainit. Pero pag naman pinisimulan mo ng June, abay mababangga mo naman yung mahabang panahon ng Kasi sasabihin mo, "Eh, sir, kung mag-start naman ng ano yan, ng August yan, mababangga mo rin yung tag-ulan, eh." Di ba? Oo, pero maunti na lang yung panahon. Pero kung mag-start ka ng June, July, di ba, dahil madagdagan ng dalawang panahon na tag-ulan at tag-bagyo. Yun ang sinasabi ko. Kung mamimili ka, tag-ulan o tag-init, di ba? Pareho naman silang na no, yung stress. Parehong kinakansela ang klase. Ang isa pang ginagawa ng ibang eskwelahan ngayon na dapat ay ipalitan na lang kaya natin ang ating opening, yung class hours. Ginagawa early morning hanggang mga 10, sa hapon naman from 2 hanggang 6. O kaya gawin na lang kaya panggabi, <laughs> 'di ba? Yun yung mga dapat nating tingnan systematic kasi hindi ito maganda na everyday na lang ito nga nung una natutuwa ang mga tao na ano na walang pasok eh. Pero ngayon kahit yung Philippine Parent Teachers Association nagsasabi na na hindi dapat gano'n. <laughs> Na lagi na lang walang pasok. Tapos meron pang kahapon pinag-uusapan sa radyo na ano daw, kailangan daw inatawag nito magkaroon ng lockdown ng mga estudyante kapag daw walang pasok para matutukan ng mga parents ang pag-aaral. Ina-assume na ang mga parents nasa bahay, hindi ba? Pag nilockdown mo yung mga bata sa bahay, kung wala namang tao na magbabantay sa mga yan para mag-aral, eh paano? Paano kung wala silang gadget? Ila-lockdown mo, paano kung mainit din yung bahay? Di ba, minsan ang mga tao bigla na lang mag-iisip, ay nagulat ako kasi 67% yata yung pabor na lockdown ng mga bata. Anong gagawin mo? Yung mga magulang pinapapasok, yan pang ang isang problema eh. Pag mainit, ang mga bata, di, ayaw natin ng heat wave, baka daw tayo ay magkaroon ng heat stroke, di ba? Ang mga bata lang hindi pinapapasok, pero yung mga magulang, yung mga matatanda, may pasok. Pero kung titingnan mo, di ba ang kabataan medyo vitality, ang vitality ng health nila mas maayos pa eh. Wala pang mga sakit sa puso yung mga yan, wala pang high blood yung mga yan, di ba? Aktibo pa yung mga katawan niyang mga yan. Pero yung mga matatanda na nagtatrabaho, marami na dyan ang meron ng mga morbidity. O kaya problema sa sakit, may diabetic, mayroong high blood, may sakit sa puso. Yun naman ang iyong, parang sabi ko, ano ba to? Ba't ang aalagaan mo lang ang kalusugan ng kabataan, pero yung mga matatandang nagtatrabaho, tuloy ang pasok. Para bagang, teka, hindi ba kami naiinitan? Di ba? Hindi ba ka na naiinitan? Eh, sa totoo lang, mas maraming sakit ang mga matatanda na kapag mainit ay pwedeng matrigger.
Pag-isipan natin yan. So ano yun? Sasabihin nyo, di Prof, di lahat walang pasok lagi. Eh, hindi. Ang sinasabi ko, let us be strategic about it. Let us think about it because it doesn't look good anymore. Pag lumindol, di ba? Lumindol, chine-check ang mga building. Aba, ang mga bata papauwiin. Ang mga matatanda mananatili magtatrabaho. As if kapag nag-collapse ang building, immune proof. <laughs> Parang may immunity ang mga matatanda na madaganan, di ba? Parang kapag baha, pauwi, pag maulan ng mga bata, pauwiin. Pero mga nagtatrabaho, parang akala mo lulutang, ano yung mga balsa, mga salbabida. Hindi ba? So iisipin mo, there has to be more. We should be doing more thinking about this kasi hindi na nakakatuwa. Kung noon natutuwa ang mga tao na, ay, walang pasok, walang pasok ngayon, para baga, wala na naman pasok. Ako, for example ngayon, ang tanong ko sa mayor ng Los Baños, sa Lunes, pag mainit na naman, di wala naman pasok ang mga bata. Pag araw-araw ganyan, ibig sabihin, di ba? Ano yun? Ang pinapakita natin ngayon sa kabataan, yung pagiging ano nila, eh, pagiging mahina, walang diskarte, parang ang solusyon lang ay, di ba? Ang iba nga nagsasabi, i-expose na lang ang kabataan ngayon sa ganyan para masanay sila eh. Di ba? Para masanay sila sa initan. Totoo naman kasi nag-climate change talaga, matitindi na talaga init ngayon. Kaya nga dapat pinaghahandaan natin ito. Hindi ito pwede ganito. Nung isang taon nang nangyari ng problema nito, huwag mong sabihin yung mga eskwelahan ngayon, di ba naghanda para bumili ng electric fan? Kung nagkaroon ng heat wave last year, hindi ba dapat ang Department of Education nagkaroon ng budget for this school year para bumili ng mga o magawa ng mga paraan para at least bumaba ang temperatura sa mga classroom? Reactionary eh. Di ba? I'm sorry. We cannot go on like this. We are better than this. Tapos kapag ano, panay tayo ng kuda na ano ba yan, ang baba naman ng performance ng ating mga estudyante, eh yan. Hindi natin iniisip kung ano yung nababawasan sa kanilang pag-aaral kapag ganyan na mainit lang ang panahon, wala nang pasok. Di ba? Pag-isipan natin ito. Hindi na ito maganda. O, dyan na lang muna tayo. Sana nakapagturo ako sa inyong kaisipan, naplos ko inyong puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Okay, bukas po, Sabado at Linggo, wala tayong usapang politika. I made my, you know, tinupad ko ang pangako ko, nag ano tayo ngayon. Kasi mamaya, darating na yung sundo ko. Pupunta akong Manila, meron kaming meeting na naman, di ba? <laughs> So, magkita-kita na lang ulit tayo sa Lunes. Ingat-ingat po tayo sa init. Dala lagi ng tubig, payong, kung ano man panangga sa init. Laging iinom, hydrate. Hindi ho nakakamatay po ang heat stroke. Huwag tayong masyadong, tsaka pag masyado nang mainit, huwag nang masyadong maglalabas. Kung maiwasan na. At kung lumabas, magdala ng panangga ng init. O sige. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Have a nice weekend. Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali, kung saan man kayo naroon sa mundo. Lalo na sa mga Team Replay. Bye!